So, dito.
Ganito, sir.
Pananakit ng inyong pigi, pababa ng paa.
Oo po, dito ulit. Simula ba
Okay. Gano'ng katagal niyo po yung nararanasan?
Mga pa four weeks yan.
Four weeks. Hmm. Two months ago, bukod sa four weeks na to, nagkaroon kayo ng uh, pagbagsak sa basketball.
Hmm. Hmm.
May naramdaman pananakit?
Nung pag pagbagsak ko, hindi naman masyado sumakit.
Okay.
Nung tumagal-tagal, hindi na sumakit ang tagiliran ko, hindi ako masyado makalakad.
Saka, bukod doon, wala ba ibang nangyayari na kasunod nun?
Diba?
Basta sumakit na lang ulit siya. Okay.
Yan.
Masakit? Saan?
Eh, yung sa right ko, bandang ganti ba?
Dito?
Hmm.
Gano'ng kasakit siya? one to ten. Kung re-rate mo one to ten.
Seven.
seven. Saan kabila?
Yan, sir. Sobrang sakit, sir.
Saan? Turo?
Dito pa rin, sir.
Gano'ng kasakit?
Ten.
Kung uh, papansinin mo, hindi natin sinagad yung pag-rotate mo hanggang dito lang, no?
Mm. Mm.
ten. May masakit?
No, sir.
Saan?
Yung, yung pagpalit dito eh.
Dito? Gano'ng kasakit?
Mm. Eight po.
eight. Bend paunahan, abutin ng paa mo hanggang saan na kaya. Paunahan po. Abutin ng paa mo hanggang saan na kaya. May masakit?
Oh, doon pa rin, doon pa rin talaga, sir.
Saan? Dito?
Opo.
Gano'ng kasakit po?
Eight po.
eight. Tayo? Kamay sa bewang. Open ang parte ng legs. Open po. Yeah. <coughs> Bend sa kaliwa.
Sige talaga, sir. Pag pumila talaga.
Dito?
Opo.
Gano'ng kasakit yan?
Eight po.
eight. Yan. Sige. Relax. Nice one.
Two. Sarap.
Huwag babangon. Nakakagulat lang talaga.
Wala, sir.
Relax. One. Two. Sabi niyo po kanina may number seven na masakit dito. Ngayon, meron pa ba? Wala na. Para sa kabila. Kanan. Sasagad natin ha. G's. May masakit?
Wala na.
Yung kanina sabi ko po sa inyo, hindi natin naisagad nandito. May number ten na. Pero ngayon sinasagad natin. May pain? Wala. Okay. Sabi niyo po kanina number eight yung pain. Ngayon.
Sir, baka may mga ito na lang.
two.
Mm.
Sabi niyo po may number eight na masakit. Dito.
Mga gano'n na lang, sir.
Ilan?
Two.
two. Tayo. Sabi niyo po kanina may number eight na masakit dito.
Depende, sir, mga two.
two. Sige.